Sugatan ang anim na tao sa Villasis, Pangasinan matapos tamaan ng kidlat sa kasagsagan ng malakas na ulan. Ang isa sa kanila, kritikal ang kalagayan. Makibalita tayo kay Joy Segi ng GMA Dagupan.
Patuloy na ginagamot ang mga sugat ng kambal na sina Rolando at Rinaldo Sadang na tinamo nila matapos tamaan ng kidlat sa Barangay Kapulaan, Villasis, Pangasinan. Sugatan din ang mga kaibigan nilang sina Brian Amador at Arnel Mortera. Critical naman ang kalagayan sa ospital ng kasama rin nilang nakidlatan na si Ronnie Marcos. Ayon kay Rolando, kasagsagan ng malakas na ulan nang sumilong sila sa isang kubo sa gitna ng sakahan.
Magkukwentuhan lang kami, tapos biglang may ano na.
Kidlat na na.
Oo.
Saan tumama yung kidlat?
Sa ano, sa tabi ko sa may poste lang.
Oo.
Wasak yung poste.
Oo.
Tapos bagsak kaming lima.
Nagkaroon sila ng mga burn sa katawan at saka yung dalawa, yung medyo grabe dito.
Sa parehong bayan, tinamaan rin ng kidlat ang isang puno na akasya sa Barangay Poblasyon. Nasa ilalim noon na naturang puno ang tricycle driver na si Roy Manzano. Nasugatan siya. Ayon sa mga otoridad, hindi ito ang unang pagkakataong may nakidlatan sa lugar. Karaniwan itong nararanasan tuwing may thunderstorm. Kaya naman paalala ng mga otoridad sa publiko,
Na lang natin, pag mga ganitong sitwasyon, may mga ulan at kidlat na, huwag na tayong lumabas sa ating mga bahay-bahay.
magbibigay ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan sa mga biktima. Joy Segi, Nagbabalita, Pilipinas.